So ito guys, andito tayo sa paanan ng Bulkang Mayon. So itong mga nakikita niyong bato ay galing ito sa pagbuga or pagsabog nung Mayon. Ayan. So kung makikita nyo guys, ayan. Malayo pa siya tignan. Ayan oh. Malayo pa siya pero inabot siya dito. Ayan. Ayan. Perfect pa rin siya pero meron na siyang, ayan. May mga clouds na hindi na siya masyado nakikita lahat. So ayan, ayan na yung mga bato. Mga bato na galing sa ano, sa pagputok, so volcano eruption. Ayan. So ayan na po yun. Ayan ang lawak nito. Ito naman ay lupa, pag-aari ng aming boss. So yan.